Ayun. So, pwesto lang natin. Masyadong mainit mga lods. Kaya dito ko namin ilalagay yung nyog. Dito na kasi yung araw. Maya maya malinis na yan. Maya maya bakbakan na to. Kailangan pa namin ng mga isang libo. Yan, yan, yan. Dito ko yayariin to. Sana kita. Kita ba? Game, game, kita yan. Kita yan. Saan ka matapon? Dini.
Diyan, din. Oo.
Dini.
Ano ano dyan?
Oo, babalik muna kami ng nyog. Ito yung pagsiseparate ng bunot at saka nyog.
Ang asawa mo ay dyan.
Ha?
Para mabilang yan.
Ay, palangani. Nabilang palangani yan. Saan ka gatapon?
Ano? Ayan ah.
Kailangan ng pangarang.
Huwag na.
Oh. Ah, si three.
Mabilang hindi naman ano. Ito lang oh.
Mm. Mm. Oh. Bibilangin kasi yun. Yun ay sa nagkunay. Nagsungkit. Hindi kami ganun katibay mag kuwan ah, mag uh, dyan, magbalunas. May mga batikan dyan, talagang mabilis magbalunas. Shout out sa mga batikan dyan, mga malulupit magbalunas, no? Mga malulupit magbalunas dyan, shout out. Yung mga batikan, yung mga veterano ba? Kami, hindi kami veterano. Kuwan lang kami. Tamang balunas lang. Dandahan lang, makakatapos din.
Palayo.
Taasan mo. Okay.
Hmm?
Taasan mo ng hagis. Yung kanay. So yun lang mga idol, ano. Pinagsiseparate namin yung bunot, tsaka itong nyog. Tapos bibiakin. Tapos isasalang dito. Pagbiak. Tapos tataphan. So yun lang, yun lang. At pinakita ko sa inyo paano magbalunas. Ganun lang kadali. Medyo kailangan ng persa, kailangan ng uh, lakas para ma kuan mo, mahiwalay mo yung balat para mabalatan. So ito ay pinawilding ni tatay, yung balunasan, ano. Yan. Sa parting ko naman, parting uh, Visayas, Mindanao ba yon? Kung hindi ako nagkakamali. Ang style ng uh, pagkukopra nila is uh, pinapalakol. May palakol silang gamit, yung palakol. Yun. So bibiakin nila to. Tapos yung pinakang laman nagsiseparate. So ganito siya, oh. Ayan, so ganito siya. Papakita ko lang sa inyo. Mga parting Bisaya or Mindanao, ganitong style ng paghihiwalay uh, ng kanila. So di ba ganyan yan. Pagka biak, magiging ganyan yan. So tatanggalin nila, dikit, dikit kasi ang bao niyan eh. Kadikit yan. Itong laman lang na kulay puti, yan.
Yung laman na yan, yun ang kukunin nila. Yun. Tapos tatapan nila yon. Ganun sa iba. Yan. Ganun yung uh, tema ng pagkukopra nila. So, pagkasungkit, banat lang, banat. Kami kasi medyo process by process para magamit tong bao. Para magawang uling, pang uh, siga, pang luto. Ganun lang. So, ingat kayo palagi. Ride safe sa lahat. Bye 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 bye. Next episode na lang ulit tayo. Papakita ko sa inyo yung mga iba pang ginagawa namin sa pagkukopra. Kung ano pa yung process. So, tatapan. Papakita ko sa inyo next vlog na lang. So, gamit natin yung cellphone. Hindi kasi ginagamit ng aking partner eh. Kaya gamit ko ngayon yung cellphone. Ingat-ingat kayo palagi. Ride safe sa lahat. Bye bye.